Palitan ang tunog na may guhit para makabuo ng bagong salita. Tingnan ang number one. Ano ang may tunog na may guhit?
Isulat ko nga dito. Laya.
Basahin natin. Laya. Nasaan ang papalitan? Nasa una, nasa huli?
Nasa huli.
Nasa huli. Itong A, yung laya, papalitan mo daw ng O yung huling tunog.
Layo.
Isusulat mo ulit dito yung bagong salita. Mag Ay, ilalagay mo dito yung layo.
Teacher, layo.
Very good, palakpakan. Okay, number two. Laso. Nasaan ang papalitan? Sa una, gitna, o huli?
Gitna. Huli.
Gitna. Okay. Anong tunog? Papalitan mo daw tunog ng ng B. Ano ang magiging balit, bagong salita?
Labo. Labo.
Okay, ganon. Very good. Number three. Maya, nasaan ang papalitan? Una, huli?
Huli.
Una. Okay, papalitan mo daw yung mm ng s. Ano ang bagong salita?
Saya.
Okay, alam na alam na nila eh.
Saya.
Okay, four. Buka. Ay, palitan natin ang huli. Ano ang magiging bagong salita?
Buko.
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 Ang dali na lang pala sa inyo. O sige, gawin nyo ngayon.
Yay!
Check ni teacher.
Teacher, anong number?